Hi guys! Ayan, dito kami ngayon sa Sampagitahan at napakasipag ng ating mga opisyalis guys. Ginawa na talaga nila yung sampagitahan na yan guys. Oh. Yan yung mga opisyalis guys. At wala lang dito si Pangulo, tumatawag eh. Hindi ko maintindihan kasi wala naman kasi akong load. Kaya ano. So guys, so, ayan, dito kami ngayon. So, bilangin lang natin kung ilang piraso talaga yung naitanim. Marami na guys. Binibilang ko, hindi ko na mabilang guys eh. Napakarami. Nakita mo? Ayan guys. Ang dami. Hindi nga namin mabilang. Sa sobrang dami guys. Ayan guys. Tingnan mo yung pinakamaganda naming BOD guys. Ayun o.
Ay, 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 gumagano pa.
Hi guys! <laughs> Yan o. Yan ang mga masisipag naming opisyales. Yan. Talagang at napakasipag. Yan po talaga. Sus! Ako po ay napakasipag din mag-video. Yan guys.
Walang magawa.
So, tulong-tulong lang guys. Oh, tatabi ako. Baka mamaya ako na yung asarulin nitong isa. Okay, mo. Sisipag talaga. Ayan sila guys, oh.
Sasalubungin ko, akala ko malaki timba na dito.
Ayan, isa.
Sabi ko, sasalubungin ako ng tubig. Akala ko malaki timba, paglingon ko, hindi wala. Hindi ko kaya yun. Okay, kunin mo guys. Yung timba guys.
Ayun. Yun guys, nautusan tayo ngayon guys. Magbubuhat tayo ng timba. Habang nagbubuhat tayo ng timba guys. So sige guys. So i-video.
O yan guys. Inutusan yung guys. <laughs>
Dalawa yung guys, para di ka na babalik guys. Para limang balde guys. Kahapon, tatlo lang, konti lang eh. Ngayon, lima. Tapos nagdilig tayo dito man sa alas na yan. Ay, bato! Uy!
Bato, oy bato, huwag kang gumulong. <laughs>
Uy! Kaya
Lumapit na. Ayan na guys. Ayan guys, nagbubuhat na ng tubig guys. Ayan oh.
Ma, hindi na natin yan, ma!
Ayan guys oh. <laughs>
Guys, pinagbuhat nila ako guys. Ang hirap.
Guys, nalaglag yung tabo. Baka yan.
Okay, guys, nakaisa kami guys. Ayan guys, <laughs> nakaisa.
Kita mo guys, yung aking binuhat guys, ayan oh. Dalawang ano, ang bigat guys. Sa mga kagaya nating mga matatanda na, parang hirap bumuhat na ng ganyan, no?
Akala ko ba hindi ka matanda?
Yan guys. Woo! Ayun guys. Yan at ano tayo. Kumpul-kumpul na dito guys. Parang ang ganda ng tanim nila guys. Yan oh. Ay puto. Guys, ako na yung aasarulin guys. Napatakbo tuloy ako guys. Guys, may bulaklak na guys. Katatanim lang natin guys. May bulaklak na. Oh. Guys, may bulaklak na guys. Ang bilis guys. Parang wifi. Ang bilis. Ayan oh, may bulaklak na guys. Dito guys, may tanim din kaming banaba dito guys. Galing ding municipal to, itong banaba na to guys. Ayan. Yan. Marami na nagkasakit ng UTI guys. Dito lang gumaling. Sa banaba na to guys. Kaya nauubos yung dahon guys eh.
Marami, bibili kami ng lupa.
Ayan guys.
Namin pang monthly.
So hanggang dito na lang guys. Love you all sa lahat ng mga viewers dyan, sa mga followers ko. God bless you all.